Hello mga kabady, magandang araw. Welcome back again to my channel. So nandito tayo sa aking uh, munting tindahan mga kabady. So uh, ang aking binebenta nito ay mga hardware supplies, meron din konting groceries at saka mga medisina mga kabady sa ating palayan. So oo, nagtitinda ako mga kabady para uh, sa ganon ay konting hanap buhay namin dito at uh, hindi rin tayo ganong gasto sa ating papalayan. So for today's vlog mga kabady ay tatalakay ko sa inyo ang iba't ibang klase ng mga medisina katulad nito sa ating palayan or pwede rin ito sa mga garden. So yan mga kabady, klase-klase ito mga kabady. O tingnan niyo, oh, meron pang herbicide, meron insecticide, ah, uh, ayun, meron systemic, meron din pang kuhol. So una tayo dito mga kabady. Uh, sa herbicide muna ang uh, ano uh, post-emergent general weed killer mga kabady. So ang bestseller namin dito mga kabady ay itong Mower. Ito talaga, ang isang litro nga pala nito mga kabady ay nasa six hundred pesos ang aming benta. So uh, karaniwan itong ginagamit mga kabady sa mga ano, sa mga uh, pilapil sa palay, at pwede din to sa mga tawid, yung mga ano, mga tawid-tawid mga kabady nga pangpatay ng damo. So uh, ito rin tikwid mga kabady. Uh, same din ito sa formula sa ano, Mower. Ang kanyang E I mga kabady ay itong uh, glyphosate. So same lang so sila mga kabady, six hundred din ang presyo. Pero kung gusto niyo ng uh, uh, barato, yung makales kayo mga kabady, ay ano, meron ding ibang brand na mas mababa ang presyo, five fifty, Glyphotex. So nasubukan na namin ito mga kabady, epektibo naman. At saka meron din yung bago naman, Sweep. So ano, mga ito yung ating uh, pagpipilian ng mga customer mga kabady. So yan yung mga ano, mga uh, herbicide na wala talagang pipiliin ng mga damo. Uh, kahit palay, pwede patayin yan mga kabady. So huwag nyo dito i-recommend sa mag-spray ng palay kasi masasama yung palay kapag uh, in-sprayhan nyo nito. So ang packaging yan mga kabady, merong liter, may litro at saka meron ding one gallon sa taas. Uh, meron din yung konti yan mga kabady, may two fifty milliliters pero naubusan na kami. So ayun, ah, wala na tayong stocks. So mag-restock pa tayo. So punta naman tayo dito mga kabady sa taas. So ayan, meron kaming mga insecticide nito mga kabady. Ito nga Chaco, may isang litro natin dito no. Para ito sa ano, palayan din. Pwede din ito sa mga mais mga kabady. So ano dito, ah, pwede din ito sa mga mangga, rice, corn, watermelon, kahit ano. Oh, meron ba rin tayong ano mga kabady, Julina. Oh, Para din ito sa piyangaw mga kabady, rice bag sa ano, palayan. So kasagaran nakakalimi, uh, ano dito mga kabady, ang product, mostly product namin dito sa area namin ay palayan talaga. So nag-stock ako dito ng for mostly sa mga medisina ko ay para sa palay. So konti lang ang naggugulay dito mga kabady. So dito mga kabady, oh, meron tayong disease. So pwede din to sa mangga mga kabady, no. Kita nyo may ano siya, mangga. At ito yung ginamit natin pag-spray sa mga rice bag o atangya mga kabady. At meron din itong kasama mga kabady. Nag-iisa na siya, Vendex. Ito talaga yung pang rice bag talaga mga kabady. So yan, rice bag. Og sa ano, tabako or sa ano, budworm at cutworm. Og sa mais ito mga kabady, ito yung pangpatay sa corn borers. So ito yung uh, uh, mga medisina na ating ano, ating uh, ginagamit sa ating uh, palayan. So ano, meron din tayong ano dito, panggulay mga kabady. Ito, gold. So napakaganda nito mga kabady sa gulay, uh, especially sa mga taong talong, eggplant. Yung nagtalungan, meron pa kaming talungan mga kabady. Ito yung ginagamit ko uh, pangpatay noon sa mga white flies. So patay talaga mga kabady. O yung mga may uh, anong tawag yun, stem borer ba yun? Yung nagbutas-butas sa talong. So ito yun, maganda ito mga kabady, spray mo. At kapag sa palay din ito mga kabady, ginagamit nila ito sa mga black bags. So uh, malaking at ano ito, tag six hundred ito mga kabady. Ayan, ayusin lang natin, no. So meron din kaming dito sa Agway, Equip. So ayan, insecticide din ito mga kabady. Uh, systemic din ito. Propinip, fipronil ang ano nito, ang active ingredients. At ano pa ito, bulldog. Oh, ang dami nito mga kabady. Meron kaming mga ordinary lang, green label, Buswak. Oh, yan. Saan ba tayo sunod? Oh, uh, meron nomini. Ito yung pandamo mga kabady. Sa gamit nito, uh, yung damo sa palay. So karaniwang itong uh, tinatarget yung mga damo na mga malaki, yung uh, mga tagik-tagik, yung mga parang palay din nga damo, pero damo talaga yan mga kabady. Uh, maganda ito mga kabady, basta ay pag-spray mo ay walang tubig at afterwards mga three days ay patubigan mo na. So meron din tayong ano mga kabady, Aliyah. Systemic din ito mga kabady, napakaganda ito, Lambda cyclorotrin ito mga kabady, at saka Tixoxam. So ah uh, may nakita akong vlogger na gumagamit ito, Aliyah, sa mga garden. Kasi ang mahal ng presyo nito, ganito lang kalaki mga kabady, is four ninety na. So kapag sa palay mo to in-apply mga kabady at uh, mababa yung presyo ng palay, eh, gansi ka. So uh, mas maganda ito yung mga high valued crops mga kabady, tulad ng uh, mga talong, sili. Pwede ito. Maganda ito mga kabady. Pang ano, pang garden. Kasi yung garden mga kabady ay uh, four times or six times na mas profitable kumpara sa rice. So meron din tayo ditong ano mga kabady, oh. Ano ba to? Uh, pre-baton. So ayan mga kabady, pre-baton. So palagi uh, ito yung isa sa pinakamahal naming medisina dito, kahit maliit lang ito, tag sa kalibo o tag one thousand plus ang price ito mga kabady, no. So it, uh, kali kasagaran nito ginagamit mga kabady sa uh, mga ano, mga garden din, sa mga may talungan, kasi uh, lahat ng mga insekto ng ano pinapatay nito. Yung mga ampal, uh, mga ano sa ampalaya, mga ano tawag yun, parang may bubuyog. So kayang-kaya nito mga kabady, halos lahat ng insekto ay mapapatay nito. So ito yung kanyang uh, ano. Hindi ako nag-recommend ito na gamitin ito sa palay kasi uh, yung ano, yung palay is ano yan, mababa lang yung presyo, at kapag nagbili kayo ng ganito, ang mahal ng ganitong medisina ay lugi na kayo. So I recommend this mga kabady sa mga may garden lang. So ano pang iba dito? So meron tayong mga ano mga kabady, parapes. Maganda din ito mga kabady sa ano, mga uh, leaf hopper sa palay. Oh, meron itong karate, simbos, malatayon. Oh. Dito naman sa baba mga kabady ay ating mga herbicide na. So meron tayo ditong agroxone. So ginagamit ito mga kabady sa mga palay na may kangkong. So maganda ito mga kabady, no. Ang isang ganito ay nagkakahalaga ng four seventy. At saka eh, hindi ito mawala mga kabady, itong ating two four D Ester. So itong two four D mga kabady ay uh, yung mga pa, uh, mga area nyo na may mga kangkong, yung parang may gabi-gabi. So mahirap yung patayin mga kabady kapag uh, frontier or ano pang herbicide na ginamit nyo. Kahit numini pa mga kabady, hindi mamamatay yung mga kangkong. So yung mga medisina, may specified talaga sila na target na kanilang papatayin na ano, yung mga damo. So kapag uh, ano, dapat unang alamin yung kung ano ang anong damo ang nasa inyong palay before kayo mag-spray, kasi sayang naman kung mag-spray lang kayo at hindi mamamantay yung ano, yung uh, mga damo. So move on tayo mga kabady. So dito naman mga kabady, ito yung mga pre-emergence herbicide. So klase natin to, tag one liter ito mga kabady. Uh, una tayo dito, Machete. So ito sila mga kabady, same lang ito sila yung ano, mga pre-emergence ito. So ginagamit ito mga kabady sa uh, yung palay mo, uh, yung nag, tapos mo ng land preparation. So Uh, kapag ay malapit na taniman yung, yung palay mga kabady, uh, ihalo mo ito sa para sa kuhol. So, yung para sa kuhol mga kabady, uh, yung lumulutang yung ano mga liso sa mga ano mga liso sa mga damo kapag uh, tapos ng land preparation. At kapag ay hinayaan mo yon at nawalan ng tubig yung palay, tutubo yun mga kabady at magiging damo. Uh, kung ito, kung isprehan mo ng ganito mga kabady, yung mga pre-emergent herbicide, yung mga uh, uh, seeds niya, liso-liso, ay papatayin niya. So kapag ay nawala na yung tubig yung ano, yung palay, ay hindi gaanong tutubo yung mga damo. So kasi mamatay yung mga seedlings niya. So I recommend mga kabady nga kapag upland yung, yung area katulad yung sa akin ay isprehan nyo. So nakalimutan ko pala kabady na uh, haluan yung ating uh, para sa kuhol ng ganito. Uh, kung hinaluan na natin yun mga kabady, siguro hindi ganun yun ka, kapal yung damo. So the best ito mga kabady, the best. Isa ito sa pinaka-recommend ko kapag uh, damuhin yung inyong palay. So move on tayo mga kabady. Dito tayo sa, ay meron pa pala, Frontier. Napaka-effective nitong uh, medisinang ito. Subok ko na ito mga kabady. Uh, lahat ng damo except sa mga kangkong. Oh, kasi may ano, may mga kangkong, mga gabi-gabi. So hindi ito makakaya. Pero sa except doon ay kayang-kaya niya mga kabady. Kahit may tubig pa. So dito, baba tayo mga kabady. Ah, saan tayo simula ha? Ah, dito muna tayo mga kabady sa para sa kuhol. Oh, ayan, crusher. Crusher na yung natira namin mga kabady, no. So naubos na yung necklace namin, yung bestseller namin. So hindi na ako nag uh, restock noon kasi uh, halos lahat ng namin dito ay tapos uh, tapos na magtanim. So ah uh, ano ko, uh, nag-stock, uh, hindi muna ako nangumpra. So crusher lang yung ano para sa kuhol. Effective naman ito mga kabady, ito yung ginamit natin. So meron din tayong uh, maliliit na Frontier. Ang isang ganito mga kabady, isang tangke lang. So kung gusto nyo makatipid, bumili lang kayo doon sa malaki. So ayan mga kabady, no. So move on tayo. Insecticide naman mga kabady. So DuPont Planet. So karaniwan itong uh, ginagamit mga kabady sa ano sa palay na mga rice bag din. Oh, yung mga babao, yung mga parang beetles mga kabady, ito yung binibili ng mga farmers sa atin. At uh, may ano din, may nakita din ako na nag-garden ay ginagamit niya ito para sa kanyang talong. So maganda naman yung talong niya. So ito yung ano niya, depende lang siguro. So basta meron namang mga hindi specified na tatargetin niya na Yan na ano, na insekto na sa likod naman. So kung sa banana, ah, kaya na pati yung thrips sa eggplants, flies, beetles, aphids, lady beetle, mga beetle, mga babao mga kabady. Ang kanyang ano, ang kanyang uh, papatayin. So dito naman tayo mga kabady sa mga systemic na mga medisina. So iyon, to, ito nang natira ko, Padan tsaka Rampage. So meron pa akong ano diyan, meron pa akong cart top na ubos na lang. So ito yung ginamit natin kapag uh, yung palay natin ay mga after inabunuhan. So makalipas ng mga one week siguro kasi epekto niyang abono, uh, isprayan ninyo nyo ito ng ganito. Kasi ang Padan at Rampage, uh, systemic na medisina ito, uh, papatayin niya yung nasa ilalim ng ano, yung itlog, yung uh, oh, yung nangitlog na yung stem borer, at saka pinipigilan niya makapasok yung ano, kasi mabaho ito mga kabady. At kapag ay ano yung uh, nag-itlog na yon, mamamatay na yung ano, yung itlog sa alibangbang, yung uh, butterfly na puti na nakapinsala sa ating palay. At kaya niya rin patayin yung mga uh, worm, mga curly worms, yung mga lipit-lipit mga kabady, leaf folder. So pwede ito mga kabady, yung makita nyo na yung palay ay merong mga puti-puti sa dahon. So kayang-kaya nito mga kabady. So dito naman mga kabady, uh, meron tayong fungicide. Kung hindi naman talaga kaya dito mga kabady, uh, worse na talaga ay hindi na kaya sa Padan or sa Rampage, ay gumamit na kayo ng uh, fungicide. So ang fungicide natin natira na dito mga kabady is yung Armor. So napaka-epektibo ito mga kabady kasi yung <laughs> ano ko, may palay uh, palayan doon sa pinsan ko na inatake talaga ng ano, ng uh, ganyang mga lipit-lipit ng leaf folder at hindi na makontrol kahit isprayhan mo ng Padan. So nirekomenda ko to Armor, nawala siya. So maganda ito mga kabady kung worse na talaga ang case, no. So meron tayong Armor at saka yung isa doon, B L B Stopper. So napaganda itong dalawang ito mga kabady. Yung B L B mga kabady ay uh, yun ay ginagamit sa mga hybrid na mga binhi. So ito yung advertise sa S L Agribet. So itong Armor, uh, pwede naman nito i-spray, pero mas maganda uh, kahit ano uh, ano lang, kanang depende rin sa ano, kung anong gusto nyo. So ito yung powder, so yun ay liquid. So dito naman tayo mga kabady. Meron tayo ditong Kibister. Ah, oh, isa. Meron ba rin at atong ano mga kabady, natibo. Fungicide din to, maganda ito mga kabady. Ah, pwede din to sa mangga. So ayan mga kabady, tabi lang natin to. Same din to sa quality sa Armor at saka sa B L B. So Ah, meron tayong Kivister, no? Same lang ito sa quality doon sa Lanet mga kabady. So ayan, kayang-kaya nang patayin yung mga uod, yung mga rice bag, nakita niyo nasa ano. Pero pwede pa rin ito sa kahit anong uh, crops na yung itatanim. So same na ito sila mga kabady, strength at saka mighty. At ano mga kabady, uh, mga foliar. So meron din akong foliar dito mga kabady. Ito na yung natira, Alka. At saka yung ano, yung ano, ano, Megat, Megatonic. So napaganda nitong mga medisina nito mga kabady. Ah, uh, itong uh, Alka at saka Megatonic. Kasi meron siyang mga sticker. Pero hindi ko to in-apply sa aking palayan mga kabady kasi meron tayong ginamit na gawa natin na K B Plant Growth Enhancer. Kaya ganito mga kabady, mahal ito. Ito lang, ah, kunin natin. Ang isang ganito, nine fifty mga kabady, oh, twin pack na siya. May kasama siyang panghalo. At saka itong Alka, ano, ang isang litro nito ay four hundred I think. Oh, four hundred. So, pwede naman ito, ito yung gamitin natin. Pero as a farmer ay mag-experiment tayo kung saan tayo makamura at sub, uh, epektibo. So, nasubukan ko na yung uh, K B Plant Growth Enhancer at okay naman yung performance. Ay, bakit naman tayo uh, lilipat sa iba kung epektibo naman? So, uh, stick lang tayo doon mga kabady. So, ito lang yung uh, vlog ko mga kabady, no? So, uh, kung hindi, uh, kung meron kayong mga katanungan tungkol sa mga medisina, sa gulayan man or sa palayan, no, comment nyo lang diyan sa baba at sasagutin natin yan. So, uh, ang aking next vlog mga kabady ay tungkol naman sa mga presyo ng uh, livestock dito sa amin. Pupunta ako doon sa Sagbayan, Bohol para malaman nyo kung uh, anong mga mga presyo nito at anong mga uh, ano sa kalakaran sa aming ano mga livestock dito sa amin. So ayun mga kabady, ito lang ang aking uh, video ngayon. So salamat sa inyo. See you in the next videos. Ingat kayo palagi mga kabady, no? So yan mga kabady, so yun na yun ang ating topic, no, for this video. So uh, I hope na meron kayong uh, natutunan sa aking uh, mga content. So ito na yung mga list ng aking uh, mga paninda dito at uh, yung sinabi ko na para saan ba ito mga kabady. So uh, sana kung meron man kayong uh, katanungan ay huwag niyo kayong kahiya na i-comment yan sa baba at uh, sasagutin niya natin mga kabady. So sa susunod nga vlog natin mga kabady ay papasyal ko kayo sa mga livestock uh, dito sa amin. Farming pa rin yun mga kabady. Mga presyo sa mga kalabaw dito sa Bohol, mga baka. So uh, yun, babalik tayo doon kasi na-miss ko na yung mga content na yun mga kabady. So kasi ngayon nga mga kabady ay ting harvest season na, so mawalan tayo ng content. So ano, uh, maghanap naman tayo ng bago. So uh, siguro mag-focus muna tayo sa livestock for this month. Oh, ayan.
Oh, yun mga kabady, no? Balik-balik lang tayo kapag ay nag-dry season na, ay ayun, balik na balik na naman tayo dito sa uh, pag-farm sa palay. So ayun mga kabady. So salamat mga subscribers ko dyan. So yun, see you in the next vlog. Bye bye.